Look at the sunset.
Kita raman ko mga anak.
5:30 in the afternoon. Guys, dito kami sa Lamer, Dagat. 5:30 p.m. in the afternoon. Yan po. Tambay-tambay lang sa tabi ng dagat.
Bantay-bantay lang sa dagat.
<gasps> Tambay-tambay lang kay malamig pa yung <laughs> pagkain namin.
Ano, bantay-bantay lang, tambay eh.
Kauban na sa boily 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 boily
Bantay sa lakal.
Bantay-bantay sa
Toilet, toilet.
toilet toilet.
<laughs> Ang ganda kaya oh, yung sunset pa ba ano na.
Toilet, toilet. Toilet, toilet na boiling. Ay, toilet, ano, ito, dito, dili.
Hmm.
Toilet, toilet.
Wala kasi wala na.
Buang.
Oh, ayan na yung sunset.
Kalit na mga toilet, toilet. Toilet, toilet. Uyab man to ni Malote katong nangutana sa kuwate.
Kinsa ato?
Itong laki ba? Ang giduol sa kuwa karon. Ano to, oh, uyab niya.
Oo. Oo nga, di ba naalala ko na.
Gibalhin man si Malo, wala na nagkuan sa iyahan na nang ilaing laki si Malo.
Oh. Eh, ba't pinipilit niya sarili niya kay Malo? <laughs>
Kana makakwarta man siyang Malo.
Baliw.
Kwartahan man niya si Malo.
Ay, kaya pala. Sus, ay, sus.
Oo, si Malo may gabi sa iya to.
Huwag.